Ngayon, ang ginagawa namin dito, ang style namin dito eh, inilulubog sa malamig na tubig bago balatan. Subukan po ninyo at mas madaling balatan pagka inilubog ninyo sa mainit na tubig. Ay, sa malamig na tubig. So ayan po, mas mabilis magbalat pagka inilagay sa malamig na tubig. Hello po mga kasenyor. Dito po kami ngayon sa aming bakuran at kami mag-iihaw ng talong. At ito po ay ginagawa naming mag-asawa tuwing summer. Nag-iihaw kami ng maraming talong at saka ipinoprose ni Mrs. Para meron kaming supply ng inihaw na talong sa buong taon. Kaya samahan na lang po ninyo kami at kami mag-barbecue ng talong. Pero sinamahan po niya ng kwan, ng kaunting karne ng pork. So yun po ang aming magiging hapunan ngayon. Ay sige po at samahan na lang ninyo kami mga kasenyor. Dito kami nag-iihaw ng kwan, ng talong. Sa uling ko iniihaw para mas masarap kaysa sa gas. Meron kaming ihawan na gas pero mas masarap dito sa uling. Kaya ito ang ginagamit ko. Ito yung iihaw ko mga kasenyor. Oh. Ayan, at saka ito, bali dalawang balot. Mahigit 20 itong 20 pirasong talong ito. At ito naman yung unang salang. Ayan. Hinihiwa pa ni Mrs. yung pork na isasama namin dito. Ayan mga kasenyor, ito yung unang batch. Parang medyo nasunog pa. At ngayon, ang ginagawa namin dito, ang style namin dito eh, inilulubog sa malamig na tubig bago balatan. Subukan po ninyo at mas madaling balatan pagka inilubog ninyo sa mainit na tubig. Ay, sa malamig na tubig. Ayan. Oh. Kaya kung napansin ninyo kanina, may nakagayak na malamig na tubig sa inilagay ko sa balde.
So ganyan mga kasenyor yung pagbabalat namin. Binabalatan na namin agad para pag inilagay sa refrigerator eh kuwan na lang, pagka kinuha eh naka-ready na agad. Ayan, ayun yung mga binabad ko, ihinango ko na inilagay ko sa kuwan, sa malamig na tubig. Nasunog yata.
Eh, medyo. Okay lang. Luto naman sigurado yan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase.
So ayan mga kasenyor, at ako eh nakaluto na ng talong. Ito yung aking naluto. Bale, ayan. Ayun pa yung babalatan ni Mrs. May tatlo pa. Tsaka bale pang apat yung binabalatan niya. Ito na lahat yung naihaw. Ngayon, ang isusunod ko, eh ito naman. Yung isasama dun sa ulam namin. Ewan ko kung may taba ito, parang purong laman naman.
Hindi, ano yan? Ribs.
So, <clears throat> subukan nating maglagay.
Ribs iyan. Hiniwa-hiwa ko ng kwan yan eh. Kaya baka may lalaw eh.
May buto yung iba. So, ayan. Konti lang ito mga kasenyor.
Ay, dapat kilawan yun.
Bale, ulam lang namin.
Sabi ko, hindi pa naman payat.
Oh, mainit yung kwan.
Mac. That's Mac. Say hi, Will.
Hello, Max. Don't stand like that.
<laughs> Yeah?
Yeah. I'm okay.
Okay, ayan, lumabas yung aking anak. At kami raw itutulungan. So, itatapon na niya yung ginamit namin tubig. So, ayan.
Yeah.
Good job, Will.
Socially.
Okay.
About
Ah, that one, you throw it away.
Okay.
Put it in the dumpster.
Where? You want?
Yeah, there. The garage. In the garage there. On the, yeah, garbage.
Car store?
Oh, just put it there by the door.
Maybe yeah.
Yeah. Okay. Thank you. Okay, you check the food. You're the chef now.
Mr. Chef?
Mr. Chef.
Not yet, not cook.
More. Oh, okay. So it's look like it's already
Really cook.
cooked.
Do you get this?
Yeah. Okay. Bibilhin ko. I'll do it. Shit.
This is our book. Look at them. Vlogging.
Parang ko nito, hilaw.
Alin?
Eh, may buto. Hindi maganda itong kinukuha talaga yung may buto. Kulang. Kung ito ay mas mataba, mas maganda. May laman eh. Oh.
Yan mo na, wala na hindi.
Yan mga atang sasabi mo. Hayaan mo na.
Sunugin mo ng konti.
Ay, tinapon mo na pala yung tubig eh.
I already stop it anyway. Just add water. Okay. Don't be burned.
No, no.
Oh, that's good. Oh, that's good. You clean it. Just barbecue.
Yeah.
What's this one? This. Ours. Cook.
I think it's cooked. Yeah.
This small one. Okay, this small one. That's good.
Okay, the one, you take it. Take it there.
Okay. This one is there.
Yeah. So, ayan po mga kasenyor. At kami, ako'y nakayari na. Nakayari na kami ng pagluluto ng aming hapunan. At nung inihaw na talong na iimbaki ni Mrs. para sa buong taon. <laughs> So, malapit na rin kaming kumain ng hapunan, kaya doon na lang tayo magkita-kita sa hapunan namin. Sige po. So, ayan po mga kasenyor at kami kakain na. Ayan yung aming pagkain. Yung inihaw na pork at saka yung inihaw na talong. Meron pa kaming nilagang ampalaya, yung karela.
Ampalaya.
At saka meron pa kaming nilagang mani.
Nilagang mani.
Ayan. At ito naman po yung aking sausawan, hot and spice vinegar. Ayan. At
With bagoong.
nilagyan, ito yung lalagyan ko, bagoong. Ayan. <clears throat>
Okay, it's on.
Halina kayong kumain mga kasenyor.
Ito na yung nilagang talong, oh.
Inihaw.
Ay, inihaw na talong. Eh, sige po mga kasenyor at maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo sa aming mag-anak sa pagluluto ng inihaw na talong at inihaw na baboy na siya naming kinakain ngayon. Hanggang sa susunod na video na lang po tayo magsama-sama uli.
Wash your hand.
Okay po.
Me, I wash my hand.